Kong, Ma'am Joanna, actually sir, yung apat na variants po niyan, pwede po. Iba-iba lang po siya ng ano. Meron po kasing na oil form tsaka yung wax form.
Cream. Ah, wow.
Wax form. Okay.
Apo. Yes.
Let's start with the oil form.
Okay po.
Okay. Eucalyptus, nako, soothing yan, no?
Yes, malamig.
Talagang parang may nagbibenta nga ng aircon on a bottle.
Oo.
Pag nilagay mo yan sa nape, talagang malamig, lalamig ka.
Yes, sir.
Kailangan mo mag-jacket kahit mainit.
<laughs>
Opo, opo.
And ang turmeric naman is known for treating mga inflamed muscles.
Yes, sir.
Di ba? So, dalawa lang.
Opo. Dalawang klase lang po siya. Yung eucalyptus tsaka yung turmeric. Yun nga, eto po, ang uses po nito, once na inopen mo po, eh, magra-rub ka lang po ng konti doon sa palad mo. Then after rub po, i-spread mo lang po siya para ma-relaxation po yung ano, pakiramdam. Opo.
Itong oil, anong gamit nyo na oil?
Ayun, sir, kung same lang po siya nung ano, nung sa wax form, oil base lang po siya, parang
No, but anong klaseng oil nga ang gamit nyo?
bali ano rin po, yung ito po nga no.
Wala, hindi nakalagay eh.
Oh, wala.
Massage oil, orange oil.
Oh, yung ano lang po, yung yan, yung orange oil, eucalyptus, tapos
Oh, maganda yung orange oil. Alam mo tong orange oil, pwede pa yan magpipenetrate. Kung totoong orange oil yan.
apo,
Di ba? Orange oil, instead na massage oil lagay mo, lagyan mo ng VCO.
BCO.
Kasi mas maganda yung produkto mo. Alam mo, VCO is the in thing in Europe now. Pag may VCO, parang, wow, may VCO, virgin coconut oil. It's a wonder oil. In fact, iniinom yan.
Yes.
And during the pandemic, it was recommended by DOST na pag merong VCO, it will kill the bacteria. It will improve your immune system.
Mabango. Meron din tong rosemary, lavender, menthol.
Yan, lavender.
Ano lang yan, pampabango.
Okay.
Pampabango.
Rosemary is a very, very good, in fact, yung rosemary nga, ginagamit yan sa kusina rin.
Pwede rin po, meron po kasi ano, Facebook page po yung ano, IPTS Trading. Doon nyo po makikita po yung other products. Tapos, available din po siya sa Shopee and Lazada. Apo.
Okay, Shopee at Lazada.
Pro Pinoy, ito na ang ating panahon. Pro Pinoy.